I love you, my baby. I love you, my baby. Baby, run, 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 run. So guys, aalis kami ngayon. Pupunta kami sa isang lugar na makapag-celebrate. Bakit kami mag-celebrate? Kasi my first word na si Fujiko. Fujiko, say mama. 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 Yun!
Wala naman akong galing parang kahapon na. Kasi kahit saan magpunta, baka biglang sa'yo pagkalipas na
So guys, andito kami ngayon kasi nga si Fujiko nagsalita na. So it's time we celebrate yung first word niya na mama, hindi dada. Tapos ngayon, hindi niya na maulit yung mama. Fujiko, say mama. Say mama.
Mama. Mama. Mama. Mama.
Oh, wala, uwi na tayo.
Ayaw niya. Medyo ano yung mood niya eh, no? Parang isa, ayoko nga. Ganun siya eh, no?
Guys, binigyan kami ng Foresta Cafe nito. Wow. Foresta Cafe ba to? Foresta Coffee?
Foresta Cafe.
Cafe, okay. Binigyan kami ng overload nachos. Wow, kita niyo kung gaano kadami yan. Wow, thank you. Thank you, Foresta Cafe, for giving us this complimentary overload nachos. Well, tingnan namin kung gaano kasarap to. Thank you so much. Appreciate it.
Got no confidence lately.
Hi! Hello! Say hello, Fujiko. Hi! Mommy, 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 mommy. Say, mama, mama, mama.
Ang ganda pala dito. Nadadaan lang namin to eh. Yung forma pala. So guys, main reason talaga kung ba't kami nandito, kasi nga, first word ni Fujiko, kailangan namin i-celebrate yun.
So guys, meron kaming complimentary nachos. Meron kaming chicken. At ang breakfast ni Fujiko. Ayan kay Mia, kay Ate El. So, yan, nakakain namin ngayon. Yan yung meal for the day. Fujiko, ba't ang first word mo, mama, hindi dada, ha? Dapat dada. Ako ng treat eh, dapat dada. Hindi sa'yo. Oh, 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 Wow, fries.
Love.
Baby.
Oo.
Ow. Ininom.
Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's an easy way. But don't let it bring you down and turn your face into a frown. You get along with a little prayer and song, and I'll see through the bad times. Even if I have to tell you every day, we'll get by with a smile. You can never be too happy in this life. In a world where everybody hates a happy ending story. It's a wonder love can make the world go round.
Ganda dito.
Wow. Wow.
Masaya ba siya?
Special entrance ng baby. Siyempre, masaya yan.
You'll get by.
Naku, basa na din tayo right now. Run, baby! Run, baby! Run, baby! Run, baby! Isa pa, isa pa. Balik, balik, balik.
Balik, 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 balik.
Balik, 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 balik. 1, 2, 3.
Bang! Bang, bang, bang! Bang, bang, bang! Bang, bang, bang!
Yan, dyan, dyan.
Ano yun? Ba't ganun?
Mami, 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 mami.
Run, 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 run. Dance, dance, da, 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 dance, dance.
Dance, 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 dance.
Dance, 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 da, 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 dance, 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 da, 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 dance, dance.
Naiinis siya.
<laughs>
Twerk, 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 twerk.
Ha, ha. So baby, kailan mo naman sasabihin yung dada? Kailan mo naman sasabihin yun? Mama na lang ba lagi? Ha? Ha? Mama na lang lagi? Dada din. Ha? Hug? Ah, gusto mo hug, daddy? I love you, my baby. I love you, my baby. Ha? Ma? Ha?
Mama.
Nahihiya pa naman.
Bitawan niyo na lang bigla.
Ha? Paano?
Nagsasayaw din siya.
So guys, ayun, a little family get-together lang kami ngayon. Kasi nga, first word ni Fujiko, mama. Pucha, di ko na-expect yun. Isipin mo, <clears throat>
Mama! Siyempre, love na love niya si Mama.
dapat ako eh. Ba't ako nag-treat? Ba't ako nag-treat kung mama yung sinabi? Dapat ikaw nag-treat ngayon.
Eh, di ako magdadalit pag nagdada siya.
Ah, sige, yan. That's a great deal. Maraming salamat sa mga nanonood sa vlog ngayon. Simple yet memorable vlog ngayon. Kasi nga, nasabi ni Fujiko yung mama, first word.
Mama!
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na 1xMacJeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang 1xMacJeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to 7,000 pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo Kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum 300 pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na 50. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung 50 naging 65 pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in at maglaro at sabay-sabay tayo magkapera sa 1xBet.